Napuno naman ng kulay ang ikaapat na araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon 2016. Ilang kilalang personalidad din ang naghain na rin ng kanilang kandidatura sa tanggapan ng COMELEC sa Intramuros, Maynila. May ulat on the spot si Lia Mañalac del Castillo. Lia?
Connie, as of 11 a.m. ay 6 na po na ang naghain ng kanilang COC para sa pagkapresidente, 13 naman sa pagka-vice-presidente at 61 sa pagkasenador. Dinaan sa Dragon Dance ng mga supporter ni DILG, dating DILG Secretary Mar Roxas at kanyang katandem na si Camarines Sur Representative Leni Robredo ang pampaswerte ngayong araw na ito. Kasama ni Roxas ang ina na si Mrs. Judy Araneta Roxas at ang asawang si Korina Sanchez. Kasama naman ni Robredo ang kanyang tatlong anak. Pagkatapos nila maghain ng COC bandang alas 9 kaninang umaga, sunod-sunod na rin na naghain ng COC ang ilan pang tumatakbong senador. Ang whistleblower na si Sandra Cam, si Attorney Lorna Kapunan na tumatakbo sa slate ni Senadora Grace Poe, si Crescente Paez na guest candidate ng Liberal Party. Naghain din ng COC para sa pagkasenador sina Robert De Castro, isang civil engineer, Alvin Almorante Bersales, isang negosyante, Nariman Ambolodto, isang public servant na dati raw bakwit, Hernando Bruce, isang profesor at preacher, Attorney Alan Montano na tutulungan daw ang mga manggagawa. Naghain din ng COC for President si Quiterio Castilla, isang self-employed, at Jose Larry Masquinana na nagpakilalang isang driver. Dumagdag din sa listahan ng mga tumatakbong Vice President si Hermito de Asis na nagpakilala naman na isang businessman. Kanya-kanyang gimmick din ang ilan pang mga kandidato sa labas ng COMELEC. Pero ang pinaka nakaagaw ng pansin ay ang Bayan Muna Party List na nakasuot pa ng General Luna costume ang first nominee na si Congressman Isagani Zarate, habang Andres Bonifacio naman si Teddy Casino. Dumating din dito sa COMELEC kanina yung mga supporters ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte na nagpakalbo pa para daw mahikayat na tumakbo si Duterte sa pagkapangulo. Alas 3:30 ngayong hapon, inaasahan naman maghahain ng kanilang COC ang tandem nila Senadora Grace Poe at Senador Chiz Escudero. Connie?
Lia, 60 na yung sinasabi nga na kumbaga nag-file ng COC dyan sa COMELEC para sa pagkapangulo. Tama bang sabihin na ito ang pinakamaraming mga nag-apply o kumbaga kumuha ng COC, no, bilang pagkapangulo itong eleksyon 2016?
Connie, hindi pa natin masabi kung ito na yung pinakamarami dahil remember hanggang bukas pa yung filing nitong mga COC. Pero talagang kung mapapansin, medyo marami-rami yung mga nagfa-file ngayon para sa election 2016 ng para lamang sa pagka-presidente. Yung vice president nasa 13 lang yan ngayon, Connie.
What I mean to say, Lia, kung ikukumpara natin ito, no, sa mga nakalipas na mga eleksyon, ano, parang ito yata, if I remember it correctly, no, Nasa ikaapat na araw pa nga lang, nasa 60 na, meron pang bukas, kumbaga, no, pwede pang humabol yung iba. Pero parang hindi ko natatandaan na 60 ang mga nag-file for presidency, no, yung sa COC dyan sa COMELEC in the recent past or sa mga eleksyon dati.
Actually, Connie, oo nga. Ito yung mga pinakamarami-rami o isa sa pinakamarami na nag-file ng COC, lalo na para sa posisyon lang ng pagka-presidente. Pero linawin lang ulit natin na hindi lahat yung 6 na po na yan sa ngayon na nag-file na kanilang COC ay mapapasama doon sa balota dahil sa December 10, maglalabas nga ang COMELEC ng opisyal na listahan ng mga kandidato. Connie.
Maraming salamat, Lia Mañalac del Castillo.